Good morning, mga katrops. So medyo tinanghali tayo ngayon, mga trops, dahil <laughs> hindi tayo nagising. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga trops, na mayroon tayong guest pipick upin sa September 29. Ito na yon. So nagpa-book to siya sa akin, mga katrops, 3 <laughs> weeks pa. Ito yung sinasabi ko sa iyo na na-upload ko na sa Facebook, sa YouTube channel ko pala. Ito yung ikakasal na nagpa-advance sa akin ng booking. Sa Facebook ko lang ito nakilala. Nagpa-PM siya sa akin. Ang kaibigan niya yung nag-refer sa akin. Kaya ayun. So, batiin natin ulit. Congratulations and best wishes na maging successful sila sa mga plano nila kasi nag-share to sa akin nung na-pick up ko siya sa galing ng La Union. Kasi yung mapangasawa niya taga La Union, tapos ito yung babae taga ano, Negros Occidental. Kaya ayun, so sabi ko binigyan ko lang sila ng mga magandang plano. Sa bandang huli, sila rin naman ang masunod, hindi nila sundin yung gagawin ko. Payo lang naman to sa atin. Pero nag-okay naman siya, sabi niya maganda naman din yun, kuya. So ayan. So nandun na sa airport, mga katrops, dahil nagising ako ng alas 3, nakatulog ako ulit. Hindi ko rin alam na yung cellphone natin nag-alarm ba yun o hindi siya nag-alarm kasi hindi ko narinig eh. Pero ang alam ko nag-alarm yun kasi nagpa-alarm tayo eh. <laughs> Nakatulog na talaga ako ulit. Kaya ayun, so nandun na sa airport, mga nakakahiya naman sa kanya. Mag-isang oras na siguro, mga 30 minutes na yun naghintay. So malapit na lang, malapit din naman tayo, within 5 minutes na lang nasa airport na tayo. So ayun, abang-abangan yung mga trops dahil mag-take a picture tayo dun, mga trops, tapos i-post natin sa Facebook para makita sa mga kasamahan natin na OFW na gustong umuwi sa Pilipinas at saka yung nagbigay sa akin, maraming maraming salamat na ito daw yung susunduin ko. Mama Rebel, ulitin ko, maraming maraming salamat. Ayan, mga katrops, andito na tayo sa expressway. So mag-exit tayo dito, mga trops. So hindi na ako nag-skyway, mga trops, dahil wala naman traffic. Umaga naman, so dito lang ako sa service road. So mag-exit tayo nito, mga trops, para mapunta tayo ng Terminal 3. Hindi pwedeng diretso kasi pa-Alabang ito, mga katrops. Ito yung service road ng Alabang. Yan yung nakikita nyo yung mga hinuli. Oh. Ayan, so dito tayo mag-exit. Villamor Golf.
Bilisan mo, Fortuner. Ay, mag-golf pala yung ano. May sinyas pala siya. Yan, Villamor mga troops, oh. Villamor Airbase Golf Sports. Yan. So, dito tayo. Baka may manghuli. May manghuli nga, oh. Yan, pag hindi nyo kabisado mga troops, pag dito ka sa next lane mga troops, tapos liliko ka, ayan na may nag-abang mga troops, oh. Yari ka doon. Huliin ka doon. Kaya yun. So, titingnan nyo doon mga troops kung makadaan kayo ng Villamor, pupunta kayo ng airport. Ayan mga troops, nandito na tayo sa Terminal 3 mga troops. So, iikot lang tayo nito mga troops. Dahil kaya pala matraffic mga katrops, mayroon palang nagawa. Ayan o. Lumiit yung kalsada dito mga katrops kasi may nagawa pala mga katrops. Buhos pala sila ng simento. Ay, nagtayo pala sila ng panibagong poste. Ayan. Okay na. Okay na mga katrops. Ayan mga trops, nandito na tayo mga trops. Hanggang dito na lang yung video natin mga trops dahil i-PM pa natin yung ano. Yung haba ng pila. I-PM pa natin yung pick upin natin na pasahero, yung guest natin. So thank you for watching mga trops. Ulitin ko. Happy Sunday to all and God bless sa atin. Bye-bye!